Welcome to Talik Talk. Ito ay isang video series para maunawaan niyo ang mga bagay tungkol sa sex education at kung bakit mahalaga ito.
Sex education. Ano ito? Maniwala ka man o hindi, ang edukasyon sa sex ay hindi tungkol sa paghikayat sa mga tao na makipagtalik. Ito ay tungkol sa reproductive health, anatomy at mga emosyon. Sa madaling salita, ito ay pang-edukasyon. Sa Pilipinas, naipasa ang Reproductive Health Law noong 2012. Ibig sabihin, mula grade 4 hanggang grade 12, unti-unti nilang natututunan ang tungkol sa sex at reproductive health.
Nang maipasa ang batas, naging kontrobersyal ang topic na ito dahil ang sex ay nakikita bilang isang taboo sa Pilipinas.
Marami ang nag-iisip na ang edukasyon sa sex ay hindi nararapat o bastos, ngunit hindi iyon ang katotohanan.
Ang pagkakaroon ng kamalayan sa iyong kalusugan at anumang mga panganib sa sex ay mahalaga. Magagamit mo ang iyong kaalaman para maitama at maiwasan ang mga maling impormasyon. Habang patuloy na lumalaki ang inyong mga anak, importanteng magsimula sa mga magulang ang pag-uusap tungkol sa sex education. Ang seryeng ito ay nakapokus sa pagkakaroon ng maayos na pakikipag-usap tungkol sa pangangalaga ng kalusugan, mga panganib na dulot ng pagiging aktibo sa pakikipagtalik, at kung paano maging responsableng magulang.
Salamat sa pagkinig ng Talik Talk, ang iyong kapaki-pakinabang na gabay sa sex education at reproductive health. Alamin kung ano ang mangyayari sa susunod na episode sa pamamagitan ng pag-click sa susunod na video.